Nako, na sobra. Sabi ko sa lechon, nakalimutan ko kunan itong mga bisita. Ala. Ito. Nasabi ako sa Black Forest. Kaya pag magbe-birthday kayo, order kayo dito sa Goldilocks, Red Ribbon sa kanto ng Lulumboy. Goldilocks, meron din mga cake sila dyan. Kaya lang pag malaki, 2 days advance, i-inform nyo sila. Ayan, celebrate tayo sa Dreamwave Resort sa Bocaue, Bulacan.
Teka, sina JP hindi nakarating at galing sa work, natutulog. Ibibigyan ko.
Ito, ang lechong manok.
Sino ba? Kanino ka ba nagbablog?
Lechon from
Hoy, kanino ka ba nagbablog?
International to tita.
<laughs> International.
Ang pansit. Ayan, ang dami ng ayan, sarap. Ito ang mga minatamis. Bibingka, palitaw, mga blanca. Okay, nakaalis na iba.